Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay mapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-i-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. Si Anna at Marco ay matagal nang magkasintahan. Isang gabi, nagplano silang magkaroon ng special na bonding moment, isang pagkakataon na magkalapit at magkapiling ng walang istorbo. Pareho silang excited at sabik sa kanilang closeness. Habang nag-enjoy sila sa kanilang intimate moment, biglang nararamdaman nila ni Marco na parang may humahawak sa kanya mula sa loob ng katawan ni Anna. Para bang hindi siya makaalis ng normal. Medyo nagpanic sila sa simula, pero naalala nila ang kanilang natutunan tungkol sa temporary muscle lock, o kung tawagin sa English, sticky moment. Mga dahilan ng temporary lock. Bago natin pag-usapan kung paano nila nalampasan ang sitwasyon, alamin muna natin kung bakit nangyayari ito. Reflex contraction ng muscles. Sa peak ng excitement o matinding emosyon, ang ilang muscles ng partner ay biglang humihigpit. Isa itong natural na reflex ng katawan na protective sa muscles. Sabay na tindi ng excitement. Kapag parehong mataas ang excitement o emosyon ng dalawang partner, mas mataas ang posibilidad na mangyari ang lock. Higpit ng muscles. Ang flexibility at relaxation ng muscles ay mahalaga. Kung ang muscles ay sobrang tense, mas mataas ang chance na maranasan ang temporary lock. Timing ng moment. Minsan nangyayari lang ito sa suweldong timing. Halimbawa kapag sabay na peak ang excitement ng parehong partner. Paano nilampasan nina Anna at Marco sa simula? Medyo natakot sila. Pero dahil alam nila ang tamang hakbang, sinunod nila ang mga ito. Manatiling kalmado, huminga sila ng malalim. Alam nilang ang panic ay pwedeng magpalala sa higpit ng muscles. Relaxation ng katawan. Pinayuhan nila ang bawat isa na mag-relax at huwag magpilit. Sa ganitong paraan, unti-unting bumaba ang muscle tension. Dahan-dahang pag-urong habang humihinga, unti-unting in-adjust ni Marco ang kanyang posisyon ng maingat at dahan-dahan. Kusang pagluwag sa loob lamang ng ilang segundo, dahil sa kalmadong approach at controlled breathing, unti-unti nang lumuwag ang muscles at nakalabas na sila sa sticky moment ng walang problema. Aral at tip, ang ganitong sitwasyon ay natural at bihira lang mangyari. Ang pangunahing susi para makalabas ng ligtas ay kalmado, relax, dahan-dahang pag-urong, kusang pagluwag. Hindi delikado ang pangyayari sa karamihan ng pagkakataon. Ang labis na paghila o puwersa lang ang maaring magdulot ng minor injury.
Sa madaling salita, ang kaalaman at tamang approach ang pinakamahalaga. Kung alam mo ang tamang hakbang, magiging ligtas at maayos ang lahat. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.